Ah, kumusta sa'yo? Handa ka na ba para sa ating paghimay ngayon?
Oo, ito na naman tayo para mag-usap.
Ang pag-uusapan natin ngayon, galing ito sa mga piling tanong at exercises mula sa appendix ng isang study guide. Yung aklat ay From Every Tribe and Every Tongue. Maganda to kasi dinisenyo talaga para palalimin yung pag-unawa natin sa global disciple making.
Tama. So ang goal natin, kumbaga, ay kunin yung mga pinaka-importante, yung mga meaty parts tungkol sa isang pananaw sa misyon na nakasentro sa Diyos at saka yung hinahatak ng pagsamba.
Oo, tutulungan ka naming makita yung mga points na sulit pagnilayan mo. Sige, simulan na natin to.
Game.
Unang malaking tanong na lumabas dito, paano kung ang misyon eh hindi lang siya parang side ministry? Yung tipong isang department lang.
Oo.
Pero ano kung ito pala yung mismong core purpose ng iglesia? Paano kaya nito babaguhin yung mga priority ng simbahan ninyo?
Wow. Bigat nun. Kasi kung ganon, sobrang laking pagbabago niya, no? Ibig sabihin, hindi na lang to trabaho ng, alam mo na, missions committee.
Tama.
Kundi dapat nasa sentro na siya ng buhay ng buong community. From budget, programs, pati mga prayers. Lahat apektado.
Gets ko. Tapos, may kasunod na tanong, related din. Ang misyon, ba tinitingnan mo bilang utos lang na kailangan mong sundin o isang invitasyon?
O invitasyon para makijoin sa ginagawa ng Diyos sa mundo. Mahalaga yung pagkakaiba niya, no?
Sobra. Kasi pag utos lang, parang ang bigat, obligado ka lang.
Yes, pero pag imbitasyon, parang may kasamang joy, may privilege. Mas exciting, di ba?
Yun nga, at dito rin pumapasok yung isang point tungkol sa focus. Yung paglapit ba natin sa misyon, dapat daw mas nakatuon sa kaluwalhatian ng Diyos, yung pagpapakita ng kanyang galing, ng kanyang character,
Ah, okay.
sa halip na dun lang sa mga resultang nakikita natin o nasusukat. Yung numbers, ganun.
Tama ka. Actually, tinatanong pa nga, ano ba yung mas malakas na drive para sa'yo? Yung awa mo ba sa mga tao? O yung pagmamahal mo sa kaluwalhatian ng Diyos? Yung desire mong makita siyang pinarangalanan ng lahat?
Mahirap na tanong yan, ah.
Oo. Sinasabi dito na, well, pareho namang importante yan, syempre. Pero yung focus daw sa glory ni God, yun yung nagbibigay ng mas solid, mas pangmatagalang foundation para sa misyon. Hindi ka basta-basta mapapagod.
Ah, makes sense. So, ito na yung connection sa pagsamba.
Kung ang pagsamba natin, yung pagkilala natin at pagpupuri sa Diyos, ay parang fuel o panggatong ng misyon.
Oo, yun yung analogy.
Ano kaya ang resulta o ano yung nangyayari kapag halimbawa nagpapadala tayo ng mga tao o kahit tayo mismo kumikilos pero walang mababaw yung pagsamba, walang deep connection?
Grabe, prangka yung tanong, no? Kasi basically, kung mahina yung fuel, mahina rin yung takbo ng makina.
Exactly.
Yung mission na walang ugat sa genuine worship, baka maging parang checklist lang, trabaho lang, walang puso, madaling ma-burnout, at hindi talaga nakafocus kay Lord. Nawawala yung essence.
Nakakatakot yon, kaya may kasunod na practical challenge dito. Ano yung isang specific na pagbabago na pwede mong gawin this week, ngayong linggo?
Ah, specific talaga?
Oo, para mas ma-align mo yung personal mong pagsamba sa isip mo, sa salita, sa gawa, doon sa global purpose ni God na makilala siya ng lahat. Hindi lang to abstract idea, kundi pang araw-araw talaga.
Okay, lipat tayo sa isa pang major point, yung Great Commission, Mateo 28, yung utos ni Jesus na humayo kayo, gawing alagad ang lahat ng bansa.
Classic yan.
Tinutulak tayo ng material na i-examine yung sarili natin. Ito ba, turing natin dito ay isang non-negotiable command para sa lahat ng believers? O parang optional extra lang, para lang sa mga tinawag talaga sa missions?
At may kasunod na tanong na medyo challenging. Meron ba tayong mga unspoken assumptions? Yung mga hindi natin sinasabi pero nasa isip natin na parang nililimit yung ebanghelyo.
Paano yon?
Yung tipong para lang sa mga kagaya natin, kapareho ng kultura or ka-level sa buhay. Baka kasi nakakalimutan natin na yung utos ay para sa lahat ng bansa, lahat ng ethne, lahat ng people groups.
Oo, napaka-importante niyan. At paalala rin na yung mga bansa o ethne, hindi lang yan yung mga nasa malayong lugar, di ba?
Ah, hindi lang overseas.
Exactly. Pinapatingin din tayo dito sa sarili nating backyard. Napapansin mo ba yung mga tao from other cultures, other languages na nasa paligid mo lang? Sa work, sa school, sa community?
Oo nga, no?
Sila rin, kasama sa lahat ng bansa na yon. May misyon din tayo sa kanila.
Tama. Tapos pagdating sa personal level naman, mayroong mga tanong na parang tumutusok talaga sa puso. Like, saan ka ba pinakanahihirapan na mamuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos?
Ouch! Self-assessment yan.
Oo, imbitasyon sa pagiging honest sa sarili.
Tapos ito pa, sobrang practical.
Kung titingnan mo daw yung kalendaryo mo, yung schedule mo, ano ang sinasabi nun tungkol sa mga tunay mong priorities?
Ayun! Grabe yun!
Naglalaan ka ba talaga ng oras, ng energy, ng resources para sa mga bagay na connected sa mission ni God? O puro personal plans lang? Kasi alam mo na, limitado lang oras natin. So kung saan natin ginugugol, yun yung napapakita kung ano talaga yung value natin.
Talagang binibigyang diin sa huling part ng guide yung pagiging practical. Actionable dapat, hindi lang puro concept.
Okay, ano yung mga example?
May mga exercises doon na parang tinutulak kang una, maglista ng specific action steps. Pangalawa, i-identify mo yung next step talaga, hindi yung general idea lang.
Ah, maliit na hakbang.
Oo. Pangatlo, i-organize mo yung mga steps na yon based sa context. Ano yung para sa church, ano yung local, ano yung global. Tapos pang-apat, magkaroon ka daw ng weekly review para ma-check mo kung on track ka pa ba. Parang project management, pero para sa personal involvement mo sa misyon.
Galing! So, ano yung overall picture? Ano yung takeaway natin sa lahat ng ito? Para sa akin, malinaw yung message. Kailangan talaga ng shift. Isang pagbabago sa pananaw, pati sa puso.
Mula sa ano?
Mula sa pagtingin sa misyon bilang parang isang box lang na tsetsekan mo, isang programa lang, tungo sa pag-embrace dito bilang natural na overflow ng worship natin, ng pagmamahal natin kay God, at nakafocus sa kanyang kaluwalhatian.
At ang epekto niyan hindi lang sa mga malalaking strategy ng church, kundi pati sa bawat aspekto ng personal na buhay mo. Oras, talento, pera, relationships, lahat.
Yun nga. So, bilang panghuling food for thought para sa iyo na nakikinig, habang iniisip mo yung vision sa Revelation 7.9, di ba? Yung great multitude, napakaraming tao mula sa bawat bansa, tribo, wika, nagsasama-sama sa pagsamba.
Powerful na image yan.
Paano ka ngayon? Sa sitwasyon mo na yon, gamit yung sarili mong pagsamba, yung mga actions mo, paano ka makakatulong sa paghanda para doon sa eternal worship celebration na yon? Ano yung isang maliit pero specific na step na pwede mong simulan ngayon?
Magandang tanong para pagnilayan.